Mga boss, ah, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, ah, may dumayo sa ating ah, tropa galing pang Albay mga yan. Tapos shout out sa mga idolo nating nagpagawa kahapon sa Sariaya, Quezon. Ayan, ang ating nadaling motor. Ayan, tapos dito tayo kay sir. May dalang makina si Bossing. Ayan, Bossing, taga saan kayo, Bossing?
Polangui Albay, Bangkal.
Shout out mo mga, mga tropa natin dyan.
Shout out dyan sa lahat ng taga Polangui Albay. Dito na kami ngayon sa Batangas.
Ayan. Kay Batangas. Ito sir, doon din sir. Shout out mo rin ng tropa natin doon. Baka may shout out ka. Tsaka sa sawa mo, huwag kang magalit.
Mga
Sabi mo.
mga kasamahan ko sa trabaho, shout out. Dito na ako kay Kulaog.
Ayan, ay mga boss. Ah, itong kay sir, papayos din. Ayan. Tapos yung makina ni Bossing, karga dito sa kanyang T M X. Ayan mga bossing. Itong kay sir muna, sir, papacheck mo dahil maingay.
Maingay.
Magkano naman na nagasto, sir?
Mga nasa fifteen na.
Ah, uh, madalit sabi, susubo ka naman, sir.
So, susubok naman sa
Ayan. Kung, kung maayos pa or isasako na. <laughs> Ayan. Start muna, sir, para paparinig lang natin sa mga tropa. Ito mga boss, gumastos na ng fifteen si Bossing, kagawa lang yan. Ganun pa rin. Ayan.
Palit na lahat.
Ano sir, ano sir?
Palit na lahat.
Ayan, palit na lahat to sir, kasi magkasama to, magtropa, driver ng truck to, sila Bossing. Hard start pa. Itong problema nung kay sir, mga boss, palit na lahat yan, bago na rin tensioner, basta palit na daw lahat pati ilalim. Ayan mga boss, ah, napakaingay. Ah, kaya lang sumubok si sir kasi malaki na ang gastos. Baka kako machachambahan natin. Ah, bubuksan muna natin itong mga boss. Tapos dito kay Bossing naman, medyo may ingay din, kaso nga lang hindi natin mapa-start at makina lang. Tapos bago natin ipapa-deliver to, ah, bago natin ipapa-uwi, ititesting muna natin sa motor para sure ball ano boss. Gawa ng pag bumalik ka pa, sa gasolina pa lang, lugi na.
Malayo.
Kaya mga boss, ayos na natin ang sure ball na. Sure ball talaga. Lahat naman sinusure ball natin, eh, mas lalo na to at napakalayo.
Boss, pa-shout, pa-shout out daw si Junior.
Bubuksan.
Junior, shout out mo daw.
Gay, shoutout mo sir, pati asawa mo, baka magalit, hinanap ka na.
Ikaw daw ang shout out sa kanya eh. Eh, Junior daw, Junior na mekaniko namin. Doon sa kumpanya namin.
Ah, shoutout kay Junior, ayan, na mekaniko ng sir, ano?
Numerical Gate.
Miracle Gate, New Miracle Gate. Ayan, idol, shoutout boss. At eh, siya bang nagrekomenda sir? Ah, subukan din.
Mm. Gusto sana sumama yun eh, kaya lang wala pa daw siyang budget, sa sunod na lang daw.
Ayan, ayan. Ayan. Ah, sige mga boss. Ayan, shoutout sa iyo idol. At eh, gagawin namin one hundred percent na mayayari talaga itong dalawang motor na to. At napakalayo mga bossing. Ah, bubuksan muna natin mga boss.
Twelve seconds later.
Mga boss, ano yung kay idol na galing pang Polangui, Albay? Ayan, singaw lang mga boss. Pero goods na goods ang makina oh. Ayan sir oh. Singaw lang tambutso, ayan oh.
Goods. Ari yung owner, sir, okay na.
Goods na goods!
Hindi logi yan tayo.
Hindi!
Ah, uh, wag na.
Panalo!
Ang mga pinalitan, hindi na natin sasabihin, sikreto lang.
Sikreto lang yon.
Ikaw na nakakaalam, no? Tapos dito kay bossing naman. To, papatay nga ako niya to. Dito kay boss, ari yung kanina na maingay, uh, medyo malagitik. Sir, sasabihin natin ang problema.
Huwag na rin at ako na lang nakakaalam nun.
Ilang piraso lang ang, ang, pinalit, ang talagang issue.
Dalawa lang.
Dalawa lang. Ayan, sir. Ayaw ni sir. Um, sa mga gustong ah, magtanong na kung anong problema, uh, chat nyo lang ako. Ayaw ni sir sabihin eh. Dahil sikreto daw. Start natin, sir. Ito yung maingay. Ba, start nga ako, sir. Tara. Ayan mga boss. Naanda rin mga bossing. Oh, ayan. Okay na yan mga boss. Maliit lang ang gastos nito. Kaso, labis ang pera ni sir. Bumili na rin ng C P U. Ayan mga boss, na C P U natin. Ayan. Boss, ayos na.
Ayos.
Uh, another eleven hours na ulit ang takbuhan. Ano sir? Kung gusto mo nang mauna, iwan mo na si bossing.
Salamat.
Ayan. Ano. <laughs> Ayan mga boss. Uh, pwede uh, solid sir, solid.
Sulit ang pagod. Sulit ang pagod.
Ayan. Kap, anong oras nga pala kayo dumating boss?
Hindi sayang ang biyahe.
Kagabi.
Mga alas otso.
Alas otso. Tapos dito na lang nagpaumaga na. Ayan. Ayan mga boss, uh, pwede naman sumubok pag hindi gusto. O, di sa iba. Yun lang mga sir, maraming salamat.